Niya, gagawin niya, pakukuluan muna niya isang kulo bago
gagataan.
What's up, mga chang? Ito na nga yung part 3 ng Christmas natin sa Quezon. Aga may dumating dito na mag-anak na ito daw ay pinsan nina Marge na lumayo sa kanila noon, matagal na na panahon, na pumupunta lang dito sa kanila tuwing Pasko. So ngayong araw nga ay hatid natin sila dahil wala daw silang pamasahe pabalik sa kanila. Ito mga chang ay hindi sila nakapag-aral, halos lahat na magkakapatid. At dahil nga nagpakalayo-layo sila, wala nag-guide sa kanila, na kamag-anak man lang. At matagal na panahon bago sila nakita. At ngayon, kahit nga tuwing Pasko sila pumupunta sa Quezon, hindi nila tinuturo yung bahay nila. Hanggang sa one time, nagkaroon kami ng pagkakataon.
Siguro 2022 nung una namin
punta doon, hinimok namin sila na ituro yung bahay nila. Hinimok namin sila na bibigyan ng pagkain, bigas, para lang ituro yung bahay nila. Pagdating nga ng bayan, guys, pinamilihan namin sila kung ano yung request nila. Nag-request sila ng banig, thermos, at mga kagamitan sa bahay para magamit nila sa pang-araw-araw. Naalala ko pa nga dati yung unang meet ko sa kanila, may kasama silang bata na 4 years old na babae na hinihimok namin sila na paaralin yung bata. Pero ang katuwiran kasi nila noon, hindi daw tuta yun para ipamigay lang. So talagang hindi sila naghihiwa-hiwalay sa hirap at ginhawa ng kanilang buhay. At ang sabi pa nga ng lola, kahit magutom sila ay hindi nila ipamimigay yung kanilang apo. Pero alam niyo ba, mga chang, kung may isa man lang sa kanila na mag-aaral, ay kahit papaano baka ay makaalis sila sa kanilang kinakasadlakan. Kahit yung pinakapanganay hindi nakapag-aral, 22 years old na hindi sila nakapag-aral. Kilalang kilala nga sila dito sa Hondagua, Quezon, at tuwang-tuwa nga yung mga kapitbahay nila kapag may taong bumibisita sa kanila or may nag-aalala. Pagkatapos nga ng aming biyahe ay nilakad naman namin papunta sa kanila. At maganda yung place nila dito, kalapit nila ay dagat. Pinatitira sila dito ng isang mayamang pamilya, sila ang nagki-caretaker dito sa lupaing ito. Kalimitan daw nilang ulam dito ay mga huli dito sa dagat. Ang pinoproblema nga lang nila dito ay yung bigas na pang-araw-araw. Alam naman natin kapag kakalapit ng dagat ay pangunahing pinagkakakitaan lang talaga ay ang isda or mga lamang dagat. At finally nga, mga chang, nakarating na tayo sa bahay nila. Meron naman silang kuryente, pakuryente yan nung may-ari nito ng lupa. At pagdating nga namin dito, naabutan pa rin namin ang isa sa anak nila. Ito nga yung mas panganay sa kanila. At dito yung loob ng bahay nila, guys. Mahalata mo talaga na walang nagga-guide sa kanilang pag-aayos ng bahay. Ito yung loob ng bahay nila. Marami nagbibigay sa kanila ng damit, pero pag hindi talaga alam gamitin or naituro kung paano yung tamang paggamit sa mga bagay-bagay. Ngayon ko na-realize na kailangan, kailangan talaga sa isang pamilya na merong marunong o kaalaman man lang para maituro o maisalin sa mga anak. Pero itong dalawang magkasunod na ito guys ay gustong gusto nilang mag-aral. Wala lang silang pagkakataon at halos yung mga yan ay wala pang rehistro, hindi pa nakarehistro. Naalala ko tuloy mga chang, yung mga bata na pilit pinag-aaral ng mga magulang na nagpapasaway naman. Pero may mga bata na gusto mag-aral na hindi makapag-aral. Pero nung nakakwentuhan ko yung mga bata, may mga pagkakataon pala na gusto silang paaralin ng iba nilang mga kakilala na may kaya, na kaya silang paaralin. Pero ang believe din ako sa pamilyang ito, kahit na naghihirap sila, wala sila, ay hindi sila naghihiwa-hiwalay. Ayaw nilang maghiwa-hiwalay.
Isa na nga ang pamilya ni Marge na naghihimok na baka pwedeng paaralin isa sa mga anak nila. Pero bilib ako sa pamilyang ito kasi kahit naghihirap talaga sila, kahit wala sila, eh ayaw nila maghiwa-hiwalay. Siguro yun na lang ang natitirang meron sila.
At dito nga, sinubukan ko kausapin yung tatay nila na siyang narurunong or nakakapagdesisyon dito sa kanila. Kaya kinausap ko kung pwedeng isama si Rachel sa Laguna. Gusto namin ipakita sa kanya kung gaano kalawak ang mundo at kapag baka pag nakakita siya ng ibang lugar, ibang pagkakatao ay magkaroon siya sa isip at puso ng pangarap, makabuo siya ng pangarap. Ayos ko naman nakausap yung tatay at pumayag naman na isama namin. Pero ang sabi nga nila ay wag daw kakatagalan. At kahit daw malayo ay talagang kanilang pupuntahan. Kaya naman, nung pumayag na ay nag-alis agad kami dahil baka magbago pa ang isip.
To cut
The story short, nakarating na kami ng Laguna. First namin, isinama namin siya sa church para kahit papaano ay makarinig siya ng Word of God. At dito na rin siya nag-celebrate ng year-end party.
Kinabukasan nga, sinama namin siya sa isang staycation dito sa Tagaytay.
At talaga makikita mo sa mga mata niya na bago sa mga mata niya itong mga nakikita niya dito. Pinagmamasdan lang niya ang paligid, ang mga nangyayari. Nakita ko sa kanya yung willingness na matuto at saka makisama. Napakagaling din niya mangupo at talagang sanay sa hirap. Ang galing makisama, masipag. Sinama namin siya dito para ma-experience niya yung ganito, magkaroon siya ng idea, vision sa isip niya na baka sakali na makabuo siya ng pangarap para sa future niya.
Diba, nung maliit pa tayo,
Noong nandun pa tayo sa maliit na mundo, na kung ano lang nakikita natin, pag nakakakita tayo sa TV ng mga tao na nakaka-inspired, di ba nakakabuo tayo ng pangarap. At dito nga, nag-enjoy na sila. Sobrang enjoy niya dito, lalong-lalo na dito sa swimming pool na to. Masaya rin lang na makitang masaya yung mga ganitong bata, no? Kasi na-experience ko din to nung maliit pa ako. Yung hirap ng buhay. Nakakatuwa lang na kahit sa maliit na bagay napasaya natin yung mga bata. At sana magbunga ito or mabaon niya yung mga ganitong experience para makabuo siya ng pangarap para sa kanilang buhay. Sa kasalukuyan, naparegistered na ito ng magulang ni Marge at sa ngayon nag-aaral siya ng daycare.
Lahat ng kapatid niya nakaregister niya sa ngayon, pero hindi pa lahat nag-aaral. Sa ngayon, si Rachel pa lang ang nag-aaral. Hanggang sa muli, mga chang, adios! At para nga makatulong pa tayo, don't skip ads at share the video. Thanks!